Si Damulag na usog ng babaeng to sa piyesta ng Batangas. Bigla na lang nagalit tong babaeng to kay Damulag kasi barya lang yung binigay niya. Pagtapos nun, nilagnat si Damulag at hindi na siya makabangon. Maitim at may muka ang nabuo sa kandila ni Damulag nung dinala namin siya sa simbahan. Simula nung nausog si Damulag nung piyesta, nag-iba na yung ugali niya. Makakauwi pa kaya kami ng ligtas sa mundo ng mga halimaw? Pupunta tayo sa piyesta ng Batangas sa tabi ng Taal Volcano at manonood tayo ng karera ng bangka. Nabasa kasi namin yung mga comments nyo kaya ang napili namin Batangas. Kaya i-comment nyo na kung tagasan kayo para kayo naman yung puntahan namin. Madaling araw tayo aalis sa mundo ng mga halimaw. Kasama natin si Jag at syempre si Damulag. 4 na oras ang biyahe namin papuntang Batangas pero ayos lang yun, pupuntahan pa rin namin kayo kahit malayo. Sa Cavite kami dumaan at napunta na kami sa Tagaytay. Ang problema nito, naligaw kami ng daan, napunta kami dito sa sobrang dilim. Grabe, nakakatakot. Umaga na kami nakarating dito sa piyesta ng Batangas. May bahay sila Ojimat dito, nauna siya dito pumunta kahapon. Ang problema nito, habang nagkukwentuhan kami nila Jag, biglang may dumating. Ang sabi ng mga taga rito, wag daw kami magpahawak kasi baka mausog kami. Binigyan siya ng pera ni Damulag pero nagalit siya. Ayaw daw niya ng barya. May binulong siya kay Damulag tapos bigla siyang umalis. Maya-maya biglang sumama yung pakiramdam ni Damulag, parang umiikot daw yung tiyan niya at ulo niya. Kaya pinatulog muna namin siya sa bahay nila Ojimat, bigla kasi siyang nilagnat. Natulog na din kami ni Jag. Ginising kami maya-maya para kumain pero si Damulag hindi pa rin bumabangon. Kaya nauna na kami ni Jag bumaba para kumain at pinakilala kami ni Ojimat sa kanyang lola. Grabe guys, ang sarap ng pagkain sa piyesta. Iniisip ko si Damulag hindi pa rin siya bumababa pero hinayaan ko muna siya, kakain muna ako kasi baka nagpapahinga siya. Ang babait talaga ng mga taga Batangas, nilibre kami ng pagkain. Bumaba na si Damulag at inaya na rin namin siya. Sabi ni Damulag nakakatakot daw yung panaginip niya, na naginip daw siya ng malaking aso. Bigla naman nagkwento si kuya na taga rito. Sabi niya umaalulong daw yung mga aso kanina kahit may araw pa. Sabi niya pag ganun daw, meron daw mangyayaring masama. Napatingin naman ako kay Damulag tapos bigla siyang tumayo, bigla siya natataranta. Ang sabi ni Damulag wala daw siyang ganang kumain kaya sinoli niya yung plato sa akin, ako na lang daw yung kumain. Nagalit naman ako sa kanya kasi sabi ko nakakahiya, bisita tayo dito tapos hindi ka kakain. Sabi ko kay Jag, puntahan mo nga yun sa loob at kausapin. Ano kaya yung panaginip na Damulag? Bakit kaya siya biglang natakot? Makikipiesta kami sa mga bahay-bahay para maikain kaya nagpabango kami ni Jag. Baka meron kami makilalang mga single tita. Aray mo! Sabi ko kay Damulag magpabango rin siya pero nakatulala lang siya, parang wala siya sa sarili. Kaya tinatanong ko siya kung ayos lang siya, baka nilalagnat ulit siya. Bigla na lang talaga nag-iba yung ugali ni Damulag at nag-aalala na kami ni Jag. At pumunta na kami sa bahay ng pinsan ni Ojimat para maikain. Grabe guys, ang yaman nila, meron silang sariling altar sa bahay nila. Tapos yung sala nila Naka-aircon pa. Grabe, sobrang lamig pala dito. Pagpunta namin sa kusina nila, grabe, sobrang laki pala at malamig din. Naka-aircon yung kusina nila. Tapos meron pang catering. Grabe guys, ang dami namin nakain. At pumunta na kami ni Ojimat sa Taal Volcano para manood ng karera ng bangka. Grabe guys, ang galing, katabi na namin yung bulkan dito sa Taal Lake. Meron nakakilala sa atin, mga followers pala natin to guys. Shout out sa mga taga Batangas, sobrang bait nyo. Ang dami namin nakain sa piyesta nyo at sobrang enjoy. Meron pang karera ng bangka. Mag-comment kayo guys kung mga taga saan kayo para kayo naman yung puntahan namin sa susunod. Ang problema nito, sumama na naman yung pakiramdam ni Damulag. Kaya sabi ng mga taga rito, dalhin namin siya sa simbahan para ipadasal. At nakita namin dito si ate sa tapat mismo ng simbahan. Ito yung kinalabasan ng kandila ni Damulag, kulay itim at merong muka. Sinunog agad ni ate sa apoy yung kandila para matunaw. At sinamahan pa niya ng dasal dito sa tapat ng simbahan. Sabi naman ni Damulag, gumaan na daw yung pakiramdam niya. Pero sa tingin namin ni Jag, parang hindi pa. Lumalim na yung gabi at nagpa-fireworks na yung mga kamag-anak ni Ojimat dito. At naisipan na namin nila Damulag umuwi sa mundo ng mga halimaw. Ang problema nito, biglang naglakad si Damulag mag-isa. Pumunta siya dun sa may madilim. Kaya inilawan ko si Damulag at tinatawag ko siya pero hindi siya sumasagot. Grabe, iba yung pakiramdam ko dito, parang hindi siya si Damulag.
Kumakain ako, tanga.
Ay, kumain ka ba? <laughs> Ano ginagawa mo? Nakatakot ka naman.
Bakit?
Kumain ka lang pala. Tara na, uwi tayo.
Tara.
Abangan nyo sa susunod, si Koreano nagtinda ng chicken biryani dito sa C5. Ang problema niya, walang bumibili sa paninda niyang chicken biryani. Maubos kaya ni Koreano yung paninda niya? Hanggang sa muli, paalam!